Mga friend, oh my, nagulat ako sa sub ko, mga friend. Nagulat ako. Kasi tignan niyo yung sub ko, nagulat ako, bro. Nagulat ako. Ayun, oh. Nagulat ako dyan eh. Mga friend. Diyan ako nagulat eh. Wow. Galing naman. Wow, so cool. Ah, bakit nagtagalog? Ang galing naman. Shake your phone and you have to follow me. No, no, no. No, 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 no. Follow. Ha? Wait. Ayun oh. Ang dami ko ng sub, Lola. Oh my God. Diba?
Saan binasa mo dyan?
Ito. Ayan.
Wow, galing naman. Wow, so cool. Sino yan nagsabi?
Yung mga tao lang nagko-comment.
Yung shake your Phone and you have to follow me.
ibang tao.
No, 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 follow. Jingle. Paano mo i-follow?
Ha?
Paano mo i-follow?
Hello?
Paano mo i-follow?
Ha?
Followers ka pala eh. Paano?
Hindi ko alam. Yung marunong eh. <laughs> Oh my God. Ma friend, naayos ko na pala lahat, ma friend. Wala nang lock oh. Ayun oh. Wala lang lock. Tapos, ito yung video ko. Yan. Panoodin nyo yan, ma friend. Tapos, ito din. Maganda din to. Ayun oh. How make very nice type. Oh, panoodin nyo din yan. Magaling yan eh. I can't play Roblox. Oh, panoodin nyo yan. Mag-comment kayo kung para naka hotdog. Scary this. Oh, scary yan. Panis. Scary. Nakakatakot yan. Ito naman. Oh, bo, bo, bo. Mang Inasal Bov. Nasaan yung ina mo? Ha? Ah. What? Okay. Okay, bye-bye na.